So, ayun. Hello po everyone. Ayan. So, ang sahuran po dito sa Hong Kong is nagre-range po siya ng thirty-two K to thirty-five K pesos po. So, ayan po ang sahuran dito, no, para sa ating mga domestic helper po na nagtatrabaho dito. Ayan po ang basic. So, every year po tumataas siya. Nagdadagdag po sila ng one hundred Hong Kong dollars ang government po dito. So, not bad, di ba? Every year tumataas siya. So, ayan po ang basic salary, thirty-two to thirty-five K a month po ang sahod. So, depende pa po yan. Yan na po yung pinakamababa. Kumbaga, marami pong employer dito na medyo mas mataas po ang binibigay nila kumpara sa nakalagay sa kontrata. Yun po. Depende po kasi sa workload. Minsan yung mga amo may consideration pag medyo mas marami ang trabaho. Kaya tinataasan po nila kaysa sa minimum wage dito. So, ganun po. Sana sa Pinas ganun din po. Every year tumataas. <laughs> Bye everyone!